Good morning mga ka-guys. Nandito na naman po tayo nagpaparamdam sa umagang ito. Maraming salamat sa lahat ng mga suki ko sa aking pandesal. Kaya ako uwi na naman. Kukuha naman tayo panibago na para mas may bibenta na naman tayo mga bahay-bahay mga ka-idol. Salamatan ko lahat ng mga supporters ko sa aking pandesal at sa mga nagsusubscribe, mga nag-share ng aking video ng aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Ayun mga guys. Maglalabasan tayo para mas na maghanap buhay sa araw-araw mga ka-guys. Kaya nagsasakripisyo tayo para sa pamilya, mapakain na maayos ang ating pamilyang mga anak at sila mga guys. Kaya nagtsatsaga lagi sa ating paghahanap buhay kung ano man ang kanya-kanya nating paghahanap buhay sa araw-araw mga guys. Ang iba naman sa atin ay nagpapahinga rin sa tuwing linggo para mas magsimba na makaalala at pasasalamat sa Diyos. Ayan ang ating mga ginagawa sa tuwing tayo'y nag, ano ng linggo, nagdi-day off. Mga guys, pasensya na mga guys kung sakaling ako ay minsan na lang magpakita sa YouTube ko na mahirap na vlogger. Yan, papag-search na yan po ang aking YouTube channel. Basta i-research nyo lang po ang mahirap na vlogger, makikita na po ang aking YouTube channel dyan po. Na mahirap na vlogger po. Kung nahirapan po kayo maghanap ng aking YouTube channel, kaya salamatan ko lahat-lahat na mga nanonood sa akin. Kahit sabi ko nga pa sa araw sa ako'y nag-upload na YouTube ko, um, pangit man sa inyong paningin at pag-subscribe, pag-share pa rin, yan ang lagi kong sinasabi. Lala! Uh, bibili pa sana si guard. Ay tulog kanina yung pagdaan. Ano pa man siya mabentahan ang sinisigawan ko kanina. Tulog siya. Kaya hindi ko siya napagbentahan. Araw, araw ko rin. Idol, parehas tayo. Nabili ko na. Parehas, parehas. Sandaanin. Mapalit sana siya. Shout out sa iyo. Wala tayong bariya. Ayan, mga guys. Ha? Dalawang singkwenta, ganun pa rin. Dalawang fifty pa rin. Ganun pa rin, dalawang fifty. <laughs> Kaya nga, parehas tayo eh. Na, oh, nagbablog tayo. <laughs> Ingat ka. Ah. Kaya na, magpapalit sana siya. Kaso wala tayo. Ah, mga ka-guys.
Hello mga ka-guys. Lagi tayo magdarasal sa ating pag-alis sa ating kanya-kanyang bahay. Kawawa naman ito mga ka-guys. Nalasing, lasing, natulog na lang doon sa tabing kalsada, hindi na kinaya ang buhay niya. Shout out sa iyo. Guys. Tayong lahat nangangarap na maabot ang tagumpay. Kaso paano magpangarap kung di naman tayo gagalaw? Yan ang pinakamasaklap. Kung tayo mangarap, kasabay ang paggalaw para maunlad ng ating buhay sa paghanap buhay. Ganon yun mga guys. Kung hanggang pangarap lang, hindi naman matutupad. Walang mangyayari sa buhay pag ano. Kung ang buhay natin may bisyo, lalo na. Kung masamang bisyo, sabong, babae, masasama lahat yan. Kailangan i-focus na lang natin sa ating pamilya ang paghahanap buhay. Tayo, sabi ko nga, nangangarap tayo na mapaunlad at mapasaya ating pamilya na mapaganda. Kaya pasensya na kung sakaling magalaw ang aking pagbablog, uh, video, kasi nakabike nga tayo. Ayan mga guys. Uh, Sabado, shout out sa lahat ng mga pamilya ko dyan sa Bicol, uh, mga kautol, mga kapamilya, lahat-lahat ng mga kapamilya. Idol. Shout out, idol. Shout out. <laughs> Ayan, si Soke. Kaibigan daw. Ayan mga guys, may patay na naman mga guys. <clears throat> Maraming salamat po sa lahat ng mga panood nito. Dito nga ako nag-upload. Thank you, thank you. God bless. Good morning to all of you. Maraming salamat sa lahat. Thank you. God bless. And araw-araw, huwag naman po kalimutan i-share ang YouTube channel, Mahirap na Vlogger.